Good morning, good morning, good morning mga brother! Magandang araw, magandang buhay sa inyo lahat. Kamusta, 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 kamusta kayo dyan? Ingat-ingat lang po tayo saan man tayo pupunta sa mga oras nito, sa araw na ito. Ingat-ingat po tayo sa ating pagdadrive. Ingat-ingat po.
Bola lang yan.
At syempre, sa araw na ito, isa na namang sign sa ating pakakawalan. At alam kong maraming makaka-relate dito, kaya tutok sa vlog ko pagkatapos nitong intro. So, yan, yan, yan. Mga brother, ito, mga brother. Marami kasi ako nakikita sa kalsada na nahuhuli dahil dito binabaliwala nila yung signs na to. Kaya, ibibigay ko sa inyo ang road signs na no right turn on the red signal, brother. Nako, yan, marami talaga ako nakikita na nahuhuli dahil sa pagbaliwala sa road signs na yan. Diyan, marami dyan. Halos lahat ng stoplight dyan sa may Metro Manila, sa parte Maynila, sa ibang munisipalidad naman, parang meron din, meron din naman, hindi naman lahat. Pero dito talaga sa Maynila, parting Maynila, napakarami niyan, napakaraming road signs na yan. Kaya pag nakita mo yan, brother, huwag ka na magpumilit kasi naka-red light ka.
O ano, bakit?
Bawal ka dyan, bawal kang kumanan.
Hindi totoo yan.
Eh, kung matigas yung ulo mo, tapos pinilit mo <laughs> pa rin kumanan ka, eh alam mo na kung ano kahinatnan mo.
Baliw.
Ito yung <laughs> magiging mangyari sa'yo.
Lisensya.
Yeah. <laughs> Kasi nilagay talaga yan, brother, dahil para mabawas-bawasan yung traffic, para hindi magkakabuhol-buhol kayo dyan. Hindi kayo magkakabuhol-buhol, ganyan. Kaya nilagay nila yan. Maganda rin yung ganyan. Magantay ka na lang na mag green light saka ka kumanan kung pakanan ka. Pero huwag mong baliwalain yan dahil andyan nga siya.
Lisensya.
Mahuhuli ka dyan. <laughs> So, shout out sa mga nadali na at nahuli na dahil sa pag kanan nila na naka-red light pa. Kaya sundin natin yan, brother, kasi may purpose yan. May purpose yung isang lugar kaya nilagyan ng ganyan. Kaya sumunod na lang tayo sa mga batas trapiko.
Inaamin ko na.
Sundin natin. Ah, disiplina, sumunod sa batas trapiko. Relax lang, chill-chill lang sa pagdadrive at makakarating din tayo sa ating mga paroroonan, no? Diba, diba? Ganun lang yung pagdadrive. Kaya shout out sa iyo yan, shout out sa mga brother natin na bumabiyahe at umarangkada na. Ingat-ingat lang po tayo. At sa mga brother natin na nagbabalak kumuha ng lisensya, brother, marami akong content sa vlog ko, ang dami. Mamili ka na lang dyan kasi hindi ko na maano kung ano-ano na yan sila dyan.
<laughs> Hindi ko na sila matatandaan kasi marami na akong na-vlog tungkol sa mga road signs, sa mga, mga kung anik-anik pa dyan.
Hindi totoo yan.
Kaya pili ka na lang dyan, brother. Kung bago ka sa channel ko, baka pwedeng pahingi ng like, comment at subscribe para updated ka sa mga bago kong video na i-upload. Kaya tara, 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 good vibes, good vibes tayo sa umaga. Sa araw na ito, good vibes tayo. At chill, chill lang sa pagdadrive. Ingat, ingat. Sumunod sa mga batas trapiko, huwag tayong kaskasero para mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Kaya tara, let's go! At mabiyahe na ako. Kita-kits! Let's go! Ayun na nga mga brother, at may pumasok na kagad. Yehey! May pumasok na kagad, malapit lang dito sa aking garahe. Kaya tara, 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 sunduin na natin at baka makawala pa siya mga brother. Ingat-ingat lang po tayo. Ingat-ingat lang po tayo sa ating pagdadrive sa araw na ito, sa mga oras na ito mga brother. Chillax lang, chill-chill lang. Good vibes, good vibes lang tayo mga brother. At kita-kits na lang tayo dyan. Kung saan man tayo magkikita-kita mamaya. <laughs> Kaya tara, dito tayo. Kakaliwa tayo dahil nandito ang Gardenville mga brother. Tara! At sana tuloy-tuloy. Nako po, bumara po. Pep, pep, pep! Ayun na nga mga brother. Mag-aalauna na pala.
Hindi totoo yan.
Ganon kabilis ang oras natin mga brother. So, tara, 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 tara. Shout out sa mga hindi pa nakapagpasanitize dyan. Tara brother, pakarwas muna tayo. Pasanitize muna tayo para sa ating safety. Alam mo naman. Alam mo naman brother. May kalaban tayong hindi nakikita. Kaya tara, tara, tara. Pasanitize muna tayo. Pupunta muna ako dun sa car wash. Magpapacar wash muna tayo mga brother.
Para mamaya tuloy-tuloy tayo at biglang kumulimlim. Kanina napakainit, ngayon kulimlim na naman siya. Ha? Bahala siya dyan. <laughs> Ah, tara mga brother, sanitize tayo. Pasanitize muna tayo. Okay, okay, kita-kits tayo sa may Maria Clara, corner Mayon. Tara, doon tayo pasanitize. Relax muna ng konti kasi napakainit kanina tapos ngayon bigla na naman kumulimlim. Nako, delikado tayo nito mamaya. <laughs> Okay, tara! Tara, tara! Dito na tayo sa Mayon mga brother. Dito lang malapit yung aking pagpapakarwasan. Sana walang ano, gaano nakapila. Pero alanganing oras naman kaya baka lang, baka. Hindi kambing, baka. <laughs> Ahaha! Dito lang yon sa gilid. Kanto ng Maria Clara at saka Mayon, mga brother. Yan, dito yan. Ayan, dito tayo. Ayan o. Wala kayo, wala kayo. Wala, wala. Wala nga. Walang mapaglagyan. Di, ayun mga brother, may bakante isa. Kaya dito tayo, may bakante mga brother. Okay. Dito. Ayan. Tayo. Yan, yan. Okay na? Okay na daw.
Ayun mga brother, tapos na tayo nagpa-sanitize dito. Oh, ayaw na umatras. <laughs> Ah, tara! Alis na tayo dito sa pinagpakarwasan natin. At para makarami tayo. Okay, okay ba yun, Doki? Preo! Pangmais! Oh, thank you. Yeah. Okay, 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 let's go! <laughs> Ege! Shout out sa mga umahataw-hataw! Tara, umpisa na tayo sa paghataw. Okay, okay. Kaya mamaya ulit. Ay, ano, kamusta? <laughs> Ay, no po. Malakas yung ulan, mga brother, oh. Maulan, ingat-ingat tayo, ingat-ingat tayo. Eh, alam niyo naman pag maulan. Ah, oh, diba?
Lalo ngayon, basa yung tubig.
<laughs> Kakatapos ko lang magpakarwas, inulan mo. Sayang. Uh, sige lang, shout out, shout out sa mga brother natin na umiikot. Ingat lang po, ingat lang at maulan. Sabi na nga eh, ulan eh, kaya grabe yung init kanina eh. Masakit sa bangs. <laughs> Uh, chill, chill lang sa pagdadrive. Ingat-ingat tayo. Oha, oha, mga brother. Maaga pa yung Christmas light ng Makati, mga brother. Nandito tayo sa Makati. Gumanda yung panahon. Dinumihan na niya yung kotse. <laughs> Hindi na tumuloy yung pag-ulan niya, mga brother. Kaya umokay tuloy yung panahon. So, good luck, good luck. Hindi gaano matraffic dito sa Makati. Pero pag parting north ka, sigurado ako baon ka dyan, brother. <laughs> Good luck sa'yo dyan. Kaya dito lang ako, mag-iikot-ikot ako dito. Ikot-ikot sa Makati. Oh, di ba? Nagtataasan ang mga building nila. Oh, let's go, let's go, let's go! Ikot habang wala pang laman. Parang ang sarap na magkape. Kape, kape.
O, diba? Huli ba mga brother? Ikot na tayo. Pag wala, hanap tayo mapagkapehan mga brother. Ang sarap magkape ngayon. Gumanda yung panahon. Yan! <laughs> Ano dito nga tayo sa Makati mga brother. Nasa Makati na tayo. Time check, alas singko twenty-one. Um, abang-abang tayo ng ano, ng booking kung saan, saan papunta. <laughs> Ay, nako. Ano na ulan yun? Dinumihan lang yung sasakyan ko. Kakaruwas ko lang, alang iya. Uh, shout out sa mga brother natin na nasa norte. Sigurado ako, baon na kayo dyan. <laughs> Kaya pumunta na kayo dito mga brother sa Makati. Maluwag dito, araw-araw ginagamit. Kaya ang ganda rito mga brother. Walang traffic. Kaya sige lang. Ratsada lang mga brother, ratsada lang. Makakalusot din tayo sa traffic. Kaya chill-chill lang sa pagdadrive. Okay, okay. Kaya iikot muna ako. Sana makakuha ako mga brother. Gusto ko magkape. Kaya tara, tara. Hep, hep, at yun na ngayon mga brother. Time check, alas nuwebe na. So, uwi na tayo. Go home na tayo mga brother. Shout out sa mga brother natin na nasa biyahe pa. Ingat-ingat lang tayo. Ingat-ingat po tayo. Ingat-ingat kung saan man tayo pupunta. Sa mga hindi pa nakalike at nakasubscribe sa channel ko, brother, baka pwede makahingi like at subscribe mo yung channel ko para updated ka sa mga susunod kong upload tungkol sa mga road signs at kung mga ano-ano pa ng mga traffic signs dyan sa kalsada na ating makikita sa ating biyahe. Kaya shoutout sa'yo dyan. Maraming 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 salamat sa pagsubaybay sa vlog ko. At hanggang dito na nga lang tayo. <laughs> So, tara, uwi na ako. Ingat-ingat sa biyahe. Huwag masyadong kaskasero. Sumunod tayo sa mga batas trapiko para mabuhay ka hanggat gusto mo. Kaya, tara! Ingat! Good night, mga brother! Okay, dokie, mga brother!
Ingat-ingat po kayo sa mga biyahe nyo pag inantok mga brother, matulog.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette.
Kailangan ng pahinga kahit panandali ang oras lang mga brother.
I'm getting stronger, step by step.
So ingat-ingat na lang kayo sa mga biyahe nyo at ako'y uwi na.
The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Okay, kita-kits ulit sa susunod kong vlog. Maraming salamat!
I've been all around the globe trying to protect your soul.
Nandito na ako sa Alaya.
We are heroes tonight.
<laughs> Ayan na mga brother, ayan o.
We will fly above the sky.
Labas na ako na EDSA.
We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Tahimik na ang Ayala.
Yeah.
Kaya, ayun.
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Oh, let's go, let's go in.
I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Makinang ang Makati. Ganyan sa kakinang.
Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Yan.
Yeah.
Yan. Ganyan kakinang ang Makati, mga brother. Pasko na Pasko na.
We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.